Hello fellow grower, magandang araw po. Gusto mo bang mas mabilis na lumaki ang bunga ng iyong tanim na kamatis? So napansin mo, marami na siyang bunga. Pero parang nababagalan ka sa bilis ng paglaki ng kanilang mga bunga. Well, kung binibigay mo naman ang lahat ng kailangan niyang fertilizer, ano po, pati na yung insecticide laban sa mga insekto, may isa pang paraan para mas mabilis nating mapalaki ang mga bunga ng ating kamatis. At yan ay ang pruning. Dito, ang ipuprune natin ay yung mga dahon lang sa ibaba. Yung mga dahon na una rin silang matutuyo, malalanta, mamamatay, para sila ay hindi na makaagaw pa ng nutrisyon na kailangan ng ating mga bunga para mas mabilis na lumaki at mahinog. So in this video, samahan mo ako na mag-prune ng mga dahon, sanga ng kamatis. Alright? Alright, eto. Natanggal ko na yung mga dahon sa ilalim. At yan na ngayon yung itsura. So dito, ang tinanggal ko lang ay yung mga magugulang na dahon na kahit na sariwa pa, basta't halimbawa hindi na siya perpendicular, nakayungyong na siya, nakababa na, ay tinatanggal ko na siya. Siyempre, lalo na yung mga merong mga nag-uumpisa ng matuyo. So, pagka ganito na tinanggal natin yung mga dahon na nasa ilalim, ano po, ay mas makakatulong yon para mabilis na lumaki yung mga bunga ng ating kamatis. Kasi nakabawas na ng mga kailangan suportahan ng nutrisyon, kagaya ng mga dahon na nasa ilalim. Ngayon, meron bang rule kung gaano karami dapat o gaano kataas ang dahon na tatanggalin? Well, wala naman po. Basta yung mga dahon lang na sa tingin mo ay magugulang na, lalo na pagka masinsin yung mga tanim mo at hindi na naaarawan yung mga dahon sa ilalim, mainam po na tanggalin na yan. Para naman yung mga bagong dahon sa itaas ay mas lumaki. Importante din kasi ang dahon sa photosynthesis. At yun ay makakatulong sa mga dahon na nasa ibabaw, pati na yung mga bunga na pinapalaki natin.
Sa ganitong pagpo-pruning, ang kagandahan din ito ay madali nating makikita kung may mga tumutubong damo dito sa loob ng ating container at mas madali natin yun na matatanggal. Importante din na mas malinis o laging malinis ang container natin at walang mga damo. At malaking tulong din ito laban sa mga insekto na karaniwan ay namamahay sa bandang ibaba ng ating tanim na kamatis. Alright, so yan po ang ating very short video kung ano ang dapat gawin bukod sa pag-fertilize. Ano ang dapat gawin para mas mabilis na lumaki ang bunga ng ating kamatis. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!